Disclaimer, hindi po ako OB-gynecologist. Hindi ako espesyalista sa matres, sa at sa suso, no? O kaya breast ng babae. Pero pipilitin kong ipaliwanag sa simpleng paraan yung tinatawag na basic knowledge lang. So yan ang aking gagawin. Dahil sinabi ko nga na sa lahat yata ng subject ko sa medisina, ang pinakamababa ko po ay yung OB-gynecology. Eh, 275 yata ako dyan kung di ako nagkakamali, no? Pasang-awa, no? So, ngayon po, bago natin talakayin yung tungkol dito sa bukol sa breast, mahalaga palagi na naintindihan muna natin yung tinatawag na anatomy. Pag sinabing anatomy, yung mismong study of the human body, okay? Pag sa animal, pwede rin animal body, anatomy rin ang tawag doon. So, study ng parte ng katawan ng isang tao. Pero, wag muna kayo matakot ha, kasi karamihan sa inyo, pag meron